So hi guys, naa ko'y share sa inyo nga product. So kani nga product sa mga naproblema silang whiteheads or blackhead, this product is for you. Og anyway guys, kani nga product super nag-trending ni sa mga platform sa social media. Mao ni ang product nga Lanbena. So kung pareha mo nako nga naproblema sa inyong mga blackheads or whiteheads, mao ni ang nindot kay nga product nga akong i-recommend sa inyo ha. So mao din nga product guys, ang Lanbena. So sa ilang packaging pa lang daan, so nice na. Ug kani nga product guys is original gyud ni siya. one hundred percent nga original jud ni siya nga product. Kay makita man na ninyo sa iyang packaging kung original ba siya or peke ba siya. So sa ilang packaging is naa sila sticker nga nakabutang, nga nay nakabutang nga Lanbena kanang yellow nga sticker. So mao na timailhan nga original ang ilahang product. Ug sa pag-order din nako ani guys is naa na siya free nga paper. So kanang papel guys is kailangan kay na nato pag magbutang na ta sa ilahang cream. Ug inani kanindot ang ilahang packaging sa sudlanan pa lang daan guys is nindot na gyud siya. Ug nice kay siya sudlanan, so secure kay ang product nga ilahang gibutang. Og first time nako ning gigamit nga product guys, so mao nang naka-sealed pa gyud ang product. Ug kani nga time guys is ako na siyang gi-open kay para makita nako ang product. Ug inana diay ang product sa Lanbena guys, so super watery siya. Pero dili na dapat big deal nga watery ang product. Ang importante is makuha ang ato ang mga problema sa atoang skin. So inana diay ang kondisyon sa akong skin karon guys. So super daghan kay kog blackheads sa akong area nga ilong. Kay kana man area sa akong ilong nga part guys is grabe ka oily. So mao nang dali kay ko magka blackheads diha nga part. Ug nagbutang na diay ko sa iyang product guys, then akong gisimhot ang product. Super wala mo'y problema siyang baho guys kay humot kay iyahang baho. Dayon sa pagbutang niyo sa product guys, kailangan jud ninyo butangan ang tanang area nga naay blackheads. Dayon sa pagbutang niyo sa cream guys is daghan-daghan na pud siya pagbutang kay para mo absorb jud siya sa inyong skin ug makuha jud ang mga blackheads sa tuang ilong. So kamo na lay bana-bana og unsa kadaghan nga cream ang inyong ibutang sa inyong area sa inyong ilong. Dayon usa inyo siya papilitan og papel. Dayon idot-duot lang ninyo ang papel guys kay para mopilit jud siya sa atoang area sa atong ilong. Anyway guys, kung gusto mo mo-order ani nga product, so naa ni sa ato ang TikTok shop. Ug ibutang nako diha sa screen ang ako ang TikTok shop guys. So mao na ako ang TikTok shop, so kamo na'y bahala og search ana. Ug kani nga time guys is ako na siyang gikuha sa akong ilong kay lagi three minutes na og ning-uga na sad ang cream. Ug ma-feel sad na ninyo guys nga niuga na ang product nga inyong gibutang. Ug guys, sa pagtangtang nako sa papel, so wa ko nagdahom og inana day kadaghan ang ako ang blackheads ug inana day kadaghan ang makuha. Wow, grabe guys, tinuod jud diay ni nga product, mao diay pong nagtrending ni siya sa mga platform sa social media. Kay lagi, I swear guys, makatabang jud siya sa atoang mga blackheads nga makuha jud siya. Ug grabe, inana kadaghan ang blackheads nga nakuha sa akong ilong. My God, di ko katuo nga makuha day siya ug inana day kadaghan ang makuha sa akoang blackheads. So grabe jud kaayo guys. So sa mga gustong mag-order, pag-order na mo sa akoang TikTok shop. Kay didto ninyo mapalit ang original product jud siya guys.